Huli.
Anyways, huli na nga ang Dubai sa nakaschedule na dadaluhan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo para sa international screening ng pelikula nilang Hello, Love Again. Ang tanong ng mga KathDen fan, hindi na raw ba nila makikitang magkasama ang dalawa? Mahihinto na raw ba ang paayuda dahil babalik na sila sa kani-kanilang ginagawa? Naku, mamimiss raw nila ng sobra ang KathDen.
Oh, yun ang worries ng mga KathDen fan kasi alam naman natin, different networks.
Actually, hindi.
So talagang hindi talaga sila makikitang magkasama sa isang project or kaya nga wini-wish nila, pinipray nila na yung mga napapabalitang teleserye na susundan dahil sa success ng Hello Love Again ay matuloy sana.
Mm. Magsasama, true. Ay matuloy. Yes.
Pero alam nyo, naniniwala ako na tuloy-tuloy pa rin ang pagkikita ng KathDen kasi nga, very consistent naman itong si Alden na talaga tuloy ang communication niya kay Kathryn at yung pagdalo-dalo niya sa bahay.
Oo.
Eh, ganun pa.
Yes.
Oo. Sana nga kasi
Siyempre, may kontakan pa yan.
At magde-date sila, 'di ba?
oo.
Oo, may kontakan pa yan.
Oo. Sana kasi alam naman natin 'di ba yung mga magkaibang network din like katulad ni Rayver Cruz tsaka ni Janine Gutierrez noon 'di ba? Parang hindi rin naging successful yung relationship nila. Parang may mga gano'n 'pag nahihiwalay, eh.
At saka ano oo, naging malalim na kasi ang samahan, hindi puwedeng basta-basta na lang na hindi na sila magkita, hindi
Oo.
Oo.
sila magkakasama, 'di ba?
Oo, yun nga ang ano, na nagho-hope ang mga KathDen fan na talagang masundan pa talaga itong Hello Love Again sa teleserye naman.
Pero,
Yes.
kahit naman siguro may kanya-kanya na silang project, anong ginagawa ng cellphone, anong chat-chat, pwede pa rin magtawagan yan kasi nga naging malalim na rin naman ang sama ng KathDen mula nang gawin nila itong sequel ng kanilang Hello, Love, Goodbye, di ba?
Oo, oo. Ay, saka gasgas na nga.
True lalo.
Tuloy-tuloy yan, magkikita pa rin yan.
Ang gasgas na nga ang ano, ang kasabihan na kung gusto, may paraan.
Kasabihan. May oo.
Kung ayaw, may
Yes, may dahilan.
Pero maintindihan naman natin kung magiging busy-busy na sila sa kanilang work.
dahilan.
Pero yun nga, dapat talaga open pa rin ang communication para hindi sabi ng KathDen fan na ay siguro dahil lang yan sa pelikula nilang ginawa, di ba?
Yes. Hayaan niyo may
Promo lang 'no?
Promo.
pinagtatanungan kami ni Kuya Romel kapag ka pumupunta si Alden sa bahay ni Kathryn, 'di ba?
Yup. Yes. Oo, may nagko-confirm sa amin nung
Oo, oo,
Oo.
kaganapan ng KathDen.
kaganapan.
Hi, tita!
Kaya
Charos.
Yeah.
ibabalita namin sa inyo 'yan.
Yep.
Okey.